Ang bayang Israel ay siyang unang bayan ng Panginoong Diyos na kanyang hinirang upang maglingkod at sumamba sa Kanya. Ang bayang Israel ay dumaan sa matinding pagsubok na kanilang kinaharap kaugnay sa mga digmaan noong sila'y umalis sa pagkakalipin sa bansang Ehipto. Ay nasabak sila sa iba't ibang uri ng digmaan kung saan nagapi at nalupig nila ang mga malalakas na bansa, bayan at kaharian na nakapalibot sa kanila upang kamtin ang lupang pangako na ibibigay sa kanila ng Panginoong Diyos. Subalit, pinagpauna ng Biblia na may mga lihim at potensyal na kalaban ang bayang Israel bukod sa Palestina na mahayag at hindi na magluluwat. Dito na nga ikinakapit ang puwersa ng Gog at Magog. Ano nga ba itong tumutukoy sa Gog at Magog, pati ang kanyang mga kaalyadong bansa na lulusob o sasalakay sa Israel? Ang bansang Israel, bagamat maliit sa paningin ng ibang nasyon, ay sadyang nakapupuwing pagdating sa labanan o digmaan. Sapul noong siya'y maging ganap na isang nasyon, pagkatapos na ikalawang digmaang pangdaigdig, ang naturang bansa ay humarap sa ilang serye ng sigalutan, awayan o giyera. Ilan sa mga ito ay ang War of Independence noong Nobyembre 1947 hanggang Hulyo 1949, Sinai War noong 1956, Palestinian Fedayeen Insurgency mula dekada 50 hanggang 60, Suez Crisis noong October 1956, ang bantog na Six Day War noong Hunyo 1967, kung saan nakasagupa ng Israel ang limang nasyon na nagsama-sama, kabilang na ang bansang Egypt, Jordan, Syria, Iraq at Saudi Arabia, kung saan nanalo ang Israel sa labanang ito. Gaza War, Operation Cast Lead noong Disyembre 2008 hanggang Enero 2009. At ngayon nga ay nalalagay ang bansang Israel sa isang digmaan laban sa Hamas. Siyempre, pag may gera o sigalutan, ang mga magkalabang bansa ay may mga kaalyansa pang mga nasyon. Ito ay dahil sa paglalabanan sa isyu ng teritoryo o boundaries. Gayon din sa salik ng politika at relihiyon, kung sino nga ba ang mayroong karapatan na manirahan sa lupang pangako.
Subalit kung titingnan mo ngayon ang serye ng mga nangyayari sa Israel at Hamas, ay may ilang bansang nanghihimasok, may kakampi ang bawat panig upang sila'y tulungan. May binabanggit ang banal na kasulatan sa aklat ng propetang si Ezekiel na isang puwersa ang sasalakay sa Israel. Binabanggit dito ang puwersa ni Gog at Magog. Ano-ano nga ba ang mga bansang ito na maaaring sumalakay sa bayang Israel ayon sa pahayag ng Diyos na nakasulat sa aklat ng propetang si Ezekiel? Ang serye ng pangyayari ngayon sa Israel ay maaaring lumala at mauwi sa isang posibilidad na digmaan. Nakasaad sa aklat ng propetang si Ezekiel na may isang puwersa ang sasalakay sa Israel upang siya'y lupigin. Ganito ang nakasaad: At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, iharap mo ang iyong muka sa dako ni Gog sa lupain ng Magog na prinsipe sa Rosh, sa Mesek at sa Tubal, at manghula ka laban sa kanya at iyong sabihin, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito, ako'y laban sa iyo, O Gog, na pangulo sa Rosh, sa Mesek at sa Tubal, at aking ipipihit ka sa palibot at kakawitan ko ng mga pangbingwit ang iyong mga panga, at ilalabas kita at ang iyong buong kawal, mga kabayo at mga kabayo, na nasusuotan silang lahat ng buong kasakbatan, na malaking pulutong na may lungki at kalasag. Silang lahat ay mga tatangan ng mga tabak. Ganito naman ang kahalintulad na talata ng talatang nabasa natin kanina patungkol sa Gog. Ganito ang nakasaad sa Ezekiel Kapitulo 39. At ikaw, anak ng tao, manghula ka laban kay Gog at iyong sabihin, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito, ako'y laban sa iyo, O Gog, na prinsipe sa Rosh, sa Mesek at sa Tubal. At aking ipipihit ka sa palibot at ihahatid kita at pasasampahin kita mula sa mga pinakahuling bahagi ng hilagaan at aking dadalhin ka sa mga bundok ng Israel. Bukod dito, may mga kaalyado rin o kasama ang puwersa ni Gog na sasalakay sa Israel. Ang Persia, ang Kus at ang Phut ay kasama nila, silang lahat na may kalasag at turbante, ang Gomer at ang lahat niyang mga pulutong, ang sambahayan ni Togarma sa mga pinakahuling bahagi ng hilagaan at lahat niyang mga pulutong, maraming bayan na kasama mo. Ang mga nabanggit na pook, ayon sa mga scholar ng Biblia, ay nabibilang sa Japhetite tribe o mga anak ni Japhet na anak ng patriarkang si Noe.
Ganito ang nakasaad sa aklat ng Genesis Kapitulo 10. Ito ang kasaysayan ng mga anak ni Noe na sina Shem, Cam at Japet pagkatapos ng baha. Ang mga anak na lalaki ni Japet ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Mesek at Teras. Sina Arkenas, Refat at Togarma ang mga anak na lalaki ni Gomer. Ang kay Javan naman ay sina Elisa, Tarses, Kitim at Rodanim. Ito ang mga anak at apo ni Japet. Sa kanila nagmula ang mga bansa sa baybay dagat at mga pulo. Batay sa mga dalubhasa at iskolar sa Biblia na pinag-aralan ang nasabing talapilian sa Biblia tungkol sa mga lipi ni Japet upang matukoy natin kung anong bansa ang maaaring tumukoy dito sa ngayon. Unahin natin si Gomer. Ang lahi ni Gomer ay nanahan sa hilagang kanluran ng itim na dagat. Mula sa kanila lumabas ang mga taga-Gol, mga Briton, mga Ruso at mga Aleman. Si Magog naman ay nanahan sa hilaga ng dagat Caspia. Buhat sa kanya ay nagmula ang mga taga-Sitya. Si Tubal naman ay nanahan sa pagitan ng itim na dagat at dagat Caspia. Sa kanya nagmula ang mga taga-Iberia. Si Mesek ay nanahan sa pagitan ng itim na dagat at ng bayan ng Armenia. Ang mga Mesek ay galing sa kanya. Ayon sa mga eksperto ng geografiya at mga iskolar ng Biblia, ganito ang mga katumbas ngayon na katawagan sa mga nasabing pook. Si Gog ay ang presidente ng bansang Russia na si Vladimir Putin at ang lupain ng Magog ay tumutukoy sa bansang Russia. Sa Kapitulo 38, talatang 5 naman, ang aklat ng propetang si Ezekiel, literal na binanggit ang Persia na tumutukoy ngayon sa bansang Iran, ang Cush na tinatawag ngayon na bansang Sudan, ang Phut na tinatawag ngayon na bansang Libya, ang Gomer ay katumbas ngayon ng bansang Turkey, ang Atang Bet Togarma ay tinatawag na bansang Armenia. Ganito naman ang pahayag ng ibang eksperto kaugnay sa mga nasabing pook kung ano ang tawag sa mga ito sa panahon ngayon. Ang Rosh ay tumutukoy sa Russia na nakasaad sa Ezekiel Kapitulo 38, 1 hanggang 2. Ang Magog ay tumutukoy sa Eastern Europe. Ang Mesek ay tumutukoy sa Moscow region. Ang Tubal ay Tobolsky. Sa Kapitulo 38, talatang 5 hanggang 6, ang Persia ay tumutukoy sa Iran. Ang Ethiopia ay tumutukoy sa Sudan at Ethiopia. Ang Libya ay siya ring Libya ngayon. Ang Gomer ay tumutukoy sa Western Europe. Ang Togarma ay tumutukoy sa bansang Armenia at ilang bahagi ng bansang Turkiya o Turkey.
Ayon pa sa mga iskolar at dalubhasa sa Biblia at pati ng kasaysayan, ang tinuran ng Panginoong Diyos sa hula na kanyang sinabi kay Propeta Ezekiel sa Kapitulo 38 at 39 ay hindi pa natutupad sa kasaysayan ng Israel. Ang pagsalakay na ito ay tinatawag ng mga iskolar sa Biblia na Magog Invasion, na nakasaad nga sa Kapitulo 38 at 39 ng aklat ng propetang si Ezekiel. Ano naman ang maaaring mangyari kapag sinalakay na ni Gog kasama ang kanyang mga kaalyadong pook ang Israel? Ganito ang nakasaad sa Ezekiel 38:18. Pagdating ng araw na iyon, kapag sinalakay na ng Gog ang Israel, aabot na sa sukdulan ng aking poot at sa tindi ng aking galit, lilindol ng napakalakas sa buong Israel. Ang mga isda, ibon at hayop, malaki man o maliit, at ang mga tao ay manginginig sa harap ko. Ang mga bundok ay guguho, gayon din ang mga bangin at ang lahat ng muog sa lupa. Paghahariin ko sa Gog ang matinding takot at sila-sila'y magtatagaan. Paparusahan ko siya sa pamamagitan ng salot at kamatayan. Siya at ang kanyang mga hukbo ay pauulanan ko ng buhawi, malalaking yelo ng apoy at asopre. Sa ganyang paraan ko ipapakita sa lahat ng bansa na ako ay makapangyarihan at ako ay banal. Sa gayoy makikilala nilang akong si Yahweh. Gayunpaman, ang pangako ng Diyos sa bayang Israel ay nananatiling wagas. Kung may sumalakay sa iyo, hindi ito mula sa akin, ngunit mabibigo ang sinumang sa iyo ay lumaban. Naway nagustuhan po ninyo ang paksa sa bidyong ito at maraming salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.